Naman talaga.
Oo, marami.
Mahirap, sa totohanan talaga mahirap talunin ang mga Duterte.
Ay, 150 looking check.
Okay ni may pangutana, ma'am. Butaran ba nimo si Pangulong Duterte, Mayor Baste, ug Paulo Duterte sa Senado?
<laughs> Yes!
Yeah. <laughs>
Hi! Hello po. Ay, naka-live pala si sir.
Oh. Naman, daming nanonood sa'yo, oh. Mga almost 3,000 nanonood yan.
Hello po! Hello sa mga nanonood dyan. Hello po, I am Inday Jenny. Papalo po ng aking page po sa Facebook ko, Inday Jenny, Jennifer Sikusana. Thank you so much!
Pag Duterte ka daw, ipalo ka daw nila.
Yes, of course, Duterte Duterte, Tatay Digong, taga Midsayap, North Cotabato. Ay, Tatay Digong, Duterte talaga siya.
Tatlo na. Oh, siyempre, Duterte tayo.
Ayan, thank you.
Mensahe mo kay Tatay Digong, mensahe.
Tatay Digong, ay tay, kumusta na po? Alam mo po, nagbago yung asawa ko dahil po sa inyo. Namimiss na po namin kayo, Tatay Digong.
Bakit ano ba yung asawa mo? Bakit nabago dahil kay Tatay Digong?
Ah, dahil dati siyang talamak sa tinatawag nating droga. Ngayon, nagbago na, alhamdulillah, okay na okay na siya ngayon.
Ah.
Dahil yun kay Tatay Digong talaga, kaya idol, idol, idol.
Oh, ayan, tingnan mo ha, yung asawa niya nagbago. Dati daw nagpopolvoron. Ngayon, nabago dahil kay Tatay Digong. Hula ka?
Yes, wedding card.
Hulaan mo sinong mananalo sa Senado. Tatlong Duterte, ma'am.
Ah, mga Duterte pa rin mananalo.
Sa Senado. Yung tatlo.
Yes.
Tingnan mo si ma'am, manghuhula yan ha. Oh. Ano. Nakita mo ba, ma'am, sa inyong mga pananaw na ang mga Duterte sa Senado, tatlo ay mananalo?
Mananalo pa rin, mahirap kasi matanggal ang mga Duterte.
Malakas pa rin.
Malakas.
Ayan. Maraming salamat, ma'am, ha.
Malakas dahil magaling makisama. Oo. Wala nang hanapin pa.
Bisdak, bisdak.
Hmm.
Bisdak. Duterte, ma'am.
Oo, Duterte pa rin.
So, lulusot.
Walang ano.
Ba? Hinulaan na yan, ha? Pero totoo yung hula mo, ma'am. Babalik ako dito, ma'am. Magpakain ako sa inyo, ma'am.
Oo, Duterte naman talaga.
<laughs> Oo, marami.
Mahirap, sa totohanan talaga mahirap talunin ang mga Duterte.
Mahirap tibagin. Lalo na yun, kumalas na si Inday Sara sa kay Marcos, no?
Ah, si Inday kasi malaking tendency ano yan, manalo talaga.
Oo. Ayan si ate, ha, manghuhula yan. Tingnan mo. Araw-araw po yan manghuhula. Oh. Hinulaan na. Ha. Maraming salamat, ma'am. Daghang salamat. Oh.
Duterte, ilang administrasyon ang dumaan, wala man nagpalinis sa Baclaran, si Duterte lang.
Oh.
Kaya hindi pwede mawala sila. Ngayon, yung mga Marcoses na yan, makapasok ka ba ng Malacanang, if nakapaa ka lang, hindi ba hindi? Kaya yung vlog mo dyan, maraming sumuporta dyan sa vlogger mo yan, idol. Idol kita.
Boboto mo yung tatlong Duterte Senado.
Yes, yes, yes.
Ayan. To, maraming salamat, sir, ha.
Si Baste, sir, bakit kailangan si Baste, sir?
Kailangan ko, kababata ko yan, tantado na yan. Naging mayor siya ng Davao, pero kailangan ko siya sa Malacanang. Kailangan kita, Baste.
Hindi pababain.
Kailangan kita.
Hindi tanong ang pababain. Ang tanong kung iboboto mo ba ang tatlong Duterte sa Senado.
Yes lang ako.
Bobotohin ko yan tatlo, lalo pa si Baste. Kailangan, bay, di arami sa Baclaran, bay. Pising yawa, di arami sa Baclaran.
Banat yun, bay!
Karon, di arami sa Baclaran, ingan mo igsoon, si Pulong, ingna si Kuya nimo Pulong, di arami sa Baclaran, mga tauhan ninyo, di arami. Ang yawa. Okay.
Duterte forever.
Duterte yan.
Iboboto mo ba yung tatlong Duterte sa Senado, sir? Sabi kasi ni Vice President Inday Sara, tatakbong senador. Tatay niya, kapatid niya, kuya niya si Pulong at si Mayor Baste?
Boto ko si Mayor Duterte lang.
Si Digong, Tatay Digong. Oo. Ikaw si Mayor, Tatay Digong pa rin.
Digong pa rin ako para maubos.
Oo. Digong, Digong, Duterte pa rin, sir. Oh, yan, boboto nila, Duterte ha. Tatlong Duterte sa Senado, iboboto nyo ba?
Siyempre, Duterte tayo.
Ayan, Duterte pa rin, no? Bakit Duterte pa rin, sir?
Siyempre, doon nawalan yung mga ano eh.
Para maubos yung mga adik.
Mga adik eh, naubos eh.
Yan!
Oh. Ngayon, nagbabalikan na naman eh.
Oo. Tama! Oo, tatlong Duterte sa Senado.
Ayun, nadik yun, nadik yun.
Siyempre, Duterte pa rin kami.
O, tatlong Duterte sa Senado.
Tatlo! Duterte talaga kasi kay Duterte nung panahon niya, medyo nabawasan yung mga loko-loko.
Oo, ganun talaga hinahanap ng tao, sir, no?
Yan, isang Maranao yan na.
Ganun talaga. Nakatahimik.
Tahimik, no?
Matatakot yung tao kasi matutukwang siya mao.
Senado ba, iboto mo ba tatlong Duterte? Tatay Digong, Mayor Baste at Kong Pulong?
Oo.
Ayan, Duterte, yun lang, Nay. Maraming salamat, maraming bibili sa'yo. Ayan, tatlong Duterte, iboboto niya. Sir, iboboto mo ba yung tatlong Duterte sa Senado? Rodrigo Duterte, Kong Pulong Duterte at Mayor Baste?
Yes.
Yes! Oh, per sir. Oh, yes. Oh, bakit?